Kabilang sa mga nakatanggap ng one hundred fruit bags ng kabute mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang isang kabataan mula sa Barangay Caalibangbangan, Cabanatuan City. Si Steven John Castillo ay labintatlong taong gulang at may sakit na Rheumatic Heart Disease simula noong twenty twenty-one. Kasalukuyan siyang naggagamot at gumagastos ng halos isang libong piso sa kanyang maintenance sa kada dalawampung araw para hindi lumala ang kanyang karamdaman. Ayon kay Rudy Castillo, tatay ni Steven, malaking tulong sa tulad niyang nagro-rolling ng ulam at nagpapaarkila ng videoke ang ipinagkaloob ng Kapitolyo na Kabutihan Mushroom Fruit Bags para sa kanyang anak na miyembro ng Persons with Disability o P W D sa kanilang lugar. Dahil dito ay nagkaroon siya ng karagdagang kita na kanyang ipantutustos sa mga kailangan sa eskwelahan at pagpapagamot ni Steven, pati na rin ang mga gastusin sa bahay at pang-ulam ng kanyang pamilya. Laking pasasalamat ni Mang Rudy sa Kapitolyo sa pangunguna ni na Governor Aurelio Oyie Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali dahil sa suportang ibinibigay sa mga P W D sa lalawigan.
Medyo mahirap po kasi ang buhay ngayon. Kaya po nagpapasalamat kami kay Gob at napili po kaming bigyan nitong mushroom para po dagdag mm, income, ika nga. Kay Gob, sa kay Vice Governor at saka kay Ma'am Cherry, maraming maraming salamat at kami po ang napili nyo dito sa mushroom po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.